Dalawa kasi klase ng cardio, guys. Isa yung high intense cardio, yung after hinihingal ka, ayaw mo na, gusto mo nang tapusin. ten minutes, fifteen minutes, wala na, ubos ka na. Tapos meron naman isang klaseng cardio, yan yung ano lang, slow pace lang, thirty minutes, one hour, ini-enjoy mo. Ang binaburn mo nun, ano, stored body fat. Kasi pag uh, intense cardio at uh, weightlifting, ang binaburn mo dyan, glycogen stores, which is carb stores ng liver tsaka ng muscles. Eh kaso, pag nag-workout tayo, magkakamuscle tayo. Pag the more the muscle tayo, the more na pwede tayong kumain, the more mag-burn ng calories, the more the calorie requirement. Parang pag nagka-muscle ka, parang fridge, palaki na palaki yung fridge, edi palaki na palaki na kuryente ang kailangan niya para gumana na maayos. Kaya the more muscles you have. Kaya yung iba nagtataka, ba't ang lakas namin kumain ni Missus? Kasi the more muscles we have. Yung totoong muscle, di yung muscle-muscle lang, pero ang taba naman, di ba? Chaba. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what works for you. Six pack, four pack.